Mga size. So ayan, bago ako matatapon ng basura kasi si Amo nag hati, uh, nagsundo siya ng alaga ko kasi ako yung naghatid kanina and si Amo nagsusundo. So ay mga size, may nagbigay sa akin ng uh, bag. So follower ko. So thank you so much. Ngayon pa lang nagpapasalamat ako. Although nagpasalamat naman ako sa iyo nung kinuha ko siya, pero thank you again. So ayan, i-unboxing natin siya. First time ko actually maka-receive ng ganito. Although ang daming uh, binibigay sa akin ni Amo na mga bag, pero tingnan niyo to. Isa daw sa collection niya. Ayaw niya magpabanggit mga size. Ayaw niya magpabanggit yung isang follower ko. So ayan siya. Ayan, kita niyo. Isa daw to sa isang collection niya. Binigay daw niya sa akin. So ayan. Yung ang tatak niya is, ayan siya. And then, ayan siya. Buksan natin. Nabuksan ko na siya noon nung bago ko kinuha. Bago ko, ano, nung kinuha ko siya. And then, ayan. Bago talaga siya mga size. And then, meron siyang ganito, oh. Uh, may price pa siya. Ano to? M, M S R P. Uh, ayan. Paano ba to basahin? And then, meron siyang tatak na ganyan, oh. Hindi ko alam, uh, original man o hindi, pero nag, nagpapasalamat pa din ako kasi binigyan ako ng isang follower ko. So, ayan. And then, meron din siyang ganito. May, ano to? Meron din siyang ganyan, oh. Yan. Yan. Dami din binibigay sa akin actually ni Amo. Kung nakikita niyo na binablog ko mga binibigay ni Amo. So, i-unboxing ko din to kasi gusto ko magpasalamat. Hindi man niya, ayaw man niya magpabanggit, pero thank you so much po sa bag na bigay mo sa akin. So, ayan. Gagamitin ko siya pag day off ko. So, ayan mga size. Diba? Hindi ko alam kung paano ba makita kang pag, ah, nag, nagtingin pa talaga kung original o ano. Pero, di ba, tignan mo pa lang yung price niya is, ano, hindi ko kayang afford ang bumili ng mga bag. So, alam niyo naman ako, pag bibili ako, uh, pag tag fifty lang, tag one hundred lang, ganun. <laughs> Tipid-tipid ba ako? So, ayan. And then, uh, may nagbibigay din sila Ibon. Sila Ibon, si Amo, more on si Amo ang parating nagbibigay sa akin mga damit, mga bag, ganun. Mga make-up, sing-sing, mga uh, kwentas, mga ganun ba? Yung nakikita niyo parati sa vlog ko. And ngayon naman is, first time ko makatanggap sa follower ko. So, ayan, thank you so much po sa bag. So, ayan, may gagamitin ulit tayo sa day off. So, ganda siya. Girly Lou. Girla Lou pala. So, ayan. Meron siyang ganito. Michael, Michael Kors? Ano to? Michael Kors? Ewan. <laughs> So, ayan. Ito lang po ang i-share ko at gusto ko kasing mag-appreciate sa binigay ng isang follower ko, o, diba? Thank you so much po. Kahit anong ibigay nyo, tatanggapin ko, oy. <laughs> Para napaparinig. So, ayan. Thank you so much po. Ayan. Ganda.